Good morning, good morning mga mare. Andito tayo uli sa taas. Nagdidilig ng ating halaman. Daily routine natin. Yan, tapos na tayong mag-duty. Kaya ayan, dito na naman po tayo sa ating mga halaman. Kasi kawawa naman, hindi natin na didilig. Ayan, oh. Mga nalanta na yung aking mga kamatis. Ayan, oh. Kawawa. Ayan, oh. Ating spinach ang lago-lago. Ayan, oh. Super init kasi ngayon, mga mare. Ngayon ay May 21. Ayan, mga mare, dilig-dilig muna tayo. Kasi ang ating mga halaman, mga malulungkot na. Hindi kaya na ng ano, tubig, mahina. Mahina ang tagas ng tubig natin. Hindi kaya doon sa ano, kayang abutin. Ano, mahina lang yung tubig natin. Wala, nalanta na ang ating mga ano, ang ating mga kamatis. Ayan.
Ay, ang hina ng tubig. Ano ba yan? Hindi maabot. Gamit na lang tayo ng balde. Ka.